Si Maria Labo ay isang ordinaryong housewife mula sa Iloilo. Sa ibang bersyon, mula sa Capiz o Leyte. Dahil sa kahirapan, napilitan siyang magnegosyo at magtrabaho abroad bilang domestic helper. Iniwan ang kanyang asawa at mga anak. Pagdating niya sa abroad, iba-ibang bersyon, minsan Canada, minsan Middle East. Nagsimula nang may kakaibang nangyari sa kanya. Ayon sa alamat, isa sa mga amo niya ay isang aswang o mangkukulam at isinumpa siya. Simula noon, nakaramdam na siya ng pagkagutom sa laman ng tao, lalo na sa mga bata. Di nagtagal, pinauwi siya ng amo o kaya ay tumakas siya. Pagbalik sa Pilipinas, iba na si Maria. Tahimik siya, malayo ang tingin, parang laging nagugutom. Pero masaya ang pamilya. Akala nila ligtas na siya. Hanggang isang gabi, nagluto si Maria ng masarap na ulam. Kumain ang kanyang asawa, nagustuhan ito, pero nagtaka sa lasa. Tinanong niya kung anong karne ang ginamit. Sabi ni Maria, "Basta espesyal yan." Nang mawala ang mga bata, nagsimula siyang maghinala. Sa loob ng bahay, natagpuan niya ang mga parte ng katawan ng kanilang anak sa isang lalagyan. Doon niya natuklasan ang kakilakilabot na katotohanan. Kinain na ni Maria ang sarili nilang anak. Sa galit at poot, kinuha niya ang kutsilyo sa kusina at hiniwa ang mukha ni Maria. Kaya siya tinawag na Maria Labo, mula sa salitang labo o slash sa Hiligaynon. Ngunit, sa halip na mamatay, tumakas si Maria. Simula noon, ikinakalat sa mga probinsya sa Visayas at Mindanao ang kwento niya. May mga sinasabing sightings sa Capiz, Antique, Tacloban, pati Zamboanga. May mga nagsasabi ring kumakatok siya sa bahay tuwing gabi at nag-aalok ng pagkaing espesyal na baka gawa sa laman ng tao. Mga paniniwala at detalye. Si Maria Labo ay itinuturing na halimaw o aswang sa ilang lugar. May mga kwentong nakita siya sa palengke, nagtatanong kung may sariwang karne.
Wala itong dokumentadong ebidensya, urban legend lang talaga. Pero napakatindi ng epekto sa takot ng mga tao, lalo na sa mga liblib na lugar.